So magandang magandang araw mga amigos. So dito na lang tayo sa ano, sa Hibasan. So kasama ko yung kapatid ko. So Philbert T V. So please, uh, please follow. So ngayon uh, may nakita kaming bahay ng uh, tabugok or pugita. So lalagyan mo namin to ng ano, ng buhangin para uh, lumabas. So okay, tara, samahan nyo kami. So yan, yan ginagawa ng kapatid ko. So lalagyan mo namin ng buhangin yan. So ito pala yung bahay. Lalagyan muna namin ng buhangin bago na namin lagyan ng ano, espongha. So may nakuha na pala tayong espongha ngayon. So ito, ito yung gagamitin natin. So hindi po to hindi po to chemical.
Sige,
So pure organic po to. Galing lang po to sa ano, sa ating uh, hibasan. Kasi yan, lagyan natin to. So iikutan na namin to ng buhangin para may pangulam tayo. Okay, na. Okay. Tapos na namin uh, lagyan ng buhangin yung mga kabilang gilid. Kaya uh, sina inumpisahan na yung pag ano, paglagay ng espongha or lason. Pero hindi to chemical na lason na. So ito yung pinaka-effective.
Uy, gina din ah.
Mm.
Okay, nagsisimula na siyang huminga. Yan, nagsisimula nang huminga. Malalaman mo kung uh, may laman yung loob kasi humihinga siya. Malakas yung tubig niya. Parang gumaganon-ganon. So yan, malakas na yung paghinga. So hintayin natin to kung lalabas pa to. Yun. Papakita na yung galamay niya. So malapit na itong lalabas. Hanap pa lang ito ng ang daanan. Yun, ganyan yung uh, paraan nila para makalabas. So pinapalakas nila yung paghinga nila. Yan, yan na. Ayun. Ayun na, lumabas na. Kita niyo yan mga idol. Yan. Okay. So yan, lumabas na. Okay. <laughs> Kuha namin. <laughs> Napakalaki. Yung. So yun mga amigos, dalawa na yung nakuha namin. Yan. Saka may ano pa kami doon. Uh, lalagyan ng espongha. Baka lalabas rin. So dalawang kugita na yung nakuha namin. Yon, maraming salamat at may pang-ulam na rin. So please support uh, Philbert T V. So kapatid ko to. So yan. Maraming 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 salamat. So tara.